Yung nasa likod ng L three, cut na yan, mga hindi sa L three.
Hindi pwede ito. Against sa amin kasi nag-usap na kami ng maayos. Nang ko sa amin lang. Hindi ko pwede. Wait, hindi ito pwede. Hindi ito pwede.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, May fourteen, twenty twenty-four at sa oras na nine thirty ng uh, umaga, muling pinasadahan ng uh, Special Operation Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Itong kahabaan ng uh, Roxas Boulevard Service Road at sakop ng uh, Pasay City. Itong uh, mga nakapila dito, ayan yung mga legit or uh, legal na parking area. Pero ito yung mga titikitan, yung mga nakalabas mismo sa kalsada.
Atakin nyo na yan, atakin nyo na. Ah, baka tuloy,
Sa oras na nine thirty ng umaga, ilan lang yung mga natikitang uh, jeep dahil uh, may mga driver naman. Pero dito sa kanan, ito may uh, hinahatak na kotse. Doon tayo galing sa may uh, part ng uh, Pasay. Ngayon ito na yung boundary ng uh, Parañaque. At uh, ito, may nahatak din dito. Ito nga nakikita nyo nga B P I, yan ang boundary ng uh, Parañaque sa kanang Pasay. So ayan na yung part ng Parañaque or Baclaran. Ito na yung part ng uh, Pasay. Bukod sa mga illegally uh, park uh, vehicle, ito inaayos na itong mga tindahan dito na naka or nakuha na itong kalsada. Dito sa may uh, part ng uh, Parañaque, dahil ito yung boundary. So ito, dami nang ang kalat. Dahil uh, dito na talaga sila nagpapahinga.
Ngayon lang natin na bisita ito ulit. So ngayong araw, May fourteen, ay uh, pinagsabihan ng uh, M M D A under ni uh, Sir uh, Gabriel Go itong mga tumitinda rito.
Uh, binigyan natin sila today ng warning kasi alam naman natin ang Roxas Boulevard Service Road, uh, isang maluwag na service road yan na dinadaanan talaga ng maraming sasakyan. So today, we give them a warning. Uh, so tomorrow or sa mga susunod na araw, pag tayo po'y bumalik at nandyan pa rin sila, we have no choice but to confiscate yung mga naka-obstruct sa kalsada.
Maraming salamat po.
Pakialis na muna. Nakaharang po kasi sa kalsada.
Hmm.
Ito, pedestrian.
Oh.
Ang masasabi ko lang po ay wala naman po problema sa paglilinis o sa mga karsada gaya ng dati nung panahon pa ni Chairman Lim. Pero po, sa panahon ngayon dahil sa kahirapan ng mga vendor, noon pa ay pinaglalaban ko na hanggang sa nakarating ako sa Malacanang kay Presidente Duterte, inimbita niya ako para sa kaayusan ng mga vendor. Pero pinaliwanag ko naman kay Presidente Duterte ang nararanasan ng mga taga Marawi na almost twenty thousand evacuate na nandito pa rin sa Maynila dahil hindi pa na-establish, na-establish ang ground zero ng Marawi. Nandito pa rin kami. Ay hinihingi ko lang sa ating mahal na presidente ay sana po mapagbigyan uli ng gaya ng ginawa ni Chairman Orbos nung unang opo niya, wala pa si Lim, na binigyan ng one line ang mga vendors para ma- makapagtinda sila na maayos at hindi sila sagabal sa kalsada. Ngayon lang kami nagkaroon na bakit hindi mabigyan uli ng one line ng mga vendors dahil ang pangako ng dalawang mayor, si Mayor Emi Calisto at saka si Edwin Olivarez, na patatayuan kami ng People's Market dyan sa tabi, hanggang ngayon hindi pa nakatayo. Kaya bigyan mo lang kami ng pangsamantala na habang hinintay namin ng pangako ng gobyerno na People's Market ay makapagtinda kami ng one line para naman po.
So ma'am, magandang umaga. So ngayong araw ay uh, pinagsabihan kayo ng uh, M M D A na linisin mo na o binigyan kayo ng warning. Ngayon sa pagbabalik dito ng M M D A at nandito pa kayo, ano po ang gagawin ninyo?
Susunod na lang po kami sa, uh, at sasang-ayon. Yun na lang po.
Maraming salamat.
Thank you.
So ito na yung uh, resulta nung uh, nalinis itong uh, kahaba ng kalsada. Ganun na rin sa sidewalk. Ang uh, mga naiwan dito. At uh, lumabas na rin yung bike lane. At uh, mga papansin nyo, ang mga naiwan na lang dito, yung mga basura.
Nasa Quirino Avenue at uh, sakop ng uh, Parañaque itong team. At uh, pag diniretso ito, madadaanan yung uh, barangay uh, Dongalo. At uh, pagtitikitan yung mga nakahambalang dito sa kahaba ng kalsada. Ganun na rin sa sidewalk. Ang oras ngayon ay ten oh five ng umaga. Nagkalat ang team. May mga nauna na, katulad niyan, na titikitan na yung mga ibang mga nakahambalang dyan sa kalsada. Ang mga tow truck nakasunod. Yung may mga walang driver dyan, masasampa sa tow truck. Hahatakin na itong dalawang ito dahil uh, naharangan na yung sidewalk.
Sige, sige, sige. Yung nasa likod ng L three, start na yan, pagdating sa L three.
Nasa kahabaan pa rin ng uh, Quirino Avenue ang team at uh, sakop ng uh, La Huerta, Parañaque at nadaanan itong isang uh, sasakyan ng uh, nasa kahabaan pa rin ng uh, Quirino Avenue ang team. At yung nakikita nyong traffic light na yan, ito na yung lugar ng Kabihasnan, yung pakanan, palabas yan ng uh, Coastal Road. Ngayon, kakaliwa tayo dito.
So ito na yung uh, L R T one extension. At nasa kahabaan tayo ng, oh, ng uh, tawag dito? Uh, Mia Road. At uh, southbound. Ang oras ngayon ay uh, eleven A M. Na-block pa nila yung uh, bike lane bukod sa illegally park. Maraming uh, tow truck sa hulihan. Yung pagkawalang driver yan, mahahatak. Nagkalat ang team, so hindi natin mako-cover lahat. Pa, pati ito natikitan.
Tama, sinabi niyo muna. Hindi naman namin ito. Kayo ba kayo ng ano? Hindi, hindi. Hindi pwede. Hindi pwede ito. Akin sa amin kasi nag-usap na kami ng maayos. Ng love ko sa aming love. Hindi ito pwede. Wait, hindi ito pwede. Hindi ito pwede. Hindi ito pwede. Ah, dapat sinabi niyo, kumuha na namin ito. Bigla na lang kayo dumating. Hindi, hindi pwede. Opisina kami. Sabi niya, pwede. Kung ganito lang, kung hindi na kaganyan. Paano kami mapapatuloy? Walang, walang abiso eh. Bigla na lang kayo dumating. Bigla lang kayo dumating. Kaya usapin ko.
Huwag niyo haharangin yung towing. Dahil naka-illegal park po kayo, bangketa po ito. Huwag niyo pong haharangin yung towing dahil delikado yung ginagawa niyo.
Okay, pinaglalaban ko dito.
Sino po ba driver? Ikaw po ba driver? Hindi, hindi, hindi.
Ito po yung pinaglalaban ko.
Oo. Automatic yan.
Kaya nga sabi
Dapat alam nyo bilang lisensyadong motorista, ang bangketa, kahit sabihin sa inyo pwedeng parking ng bangketa, kayo mismo dapat alam yan. Bangketa para sa tao. Huwag natin haharangan. Maging considerate tayo sa mga tao, ha?
oo, ang pinaglalaban ko lang dito, mali yung binigay sa akin na information.
Baka mali po.
So hahatakin na ito.